Nababalot ng usapan at intriga ang relasyon ng kapamilya actress na si Sue Ramirez at ang kanyang kasintahang si Javi Benitez, ang alkalde ng Victorias City. Sa pinakabagong episode ng Showbiz Updates na ipinalabas noong ikasampu ng Oktubre, ibinahagi ni Mama Loi ang ilang obserbasyon mula sa mga netizens ukol sa social media accounts ng dalawa. Ayon kay Mama Loi, tila may mga palatandaan na ang magkasintahan ay hindi na nagpapakita ng mga litrato na magkasama sa kanilang mga social media. Kasi nga medyo dalawang buwan na raw na parang walang mga post together itong si Mayor at Inday Sue, pahayag niya. Bukod dito, napansin din niya na sa isang post ni Sue, kasama nito ang mga kaibigan sa kanilang bakasyon at hindi si Mayor Javi. Dahil dito, nagtanong si Mama Loi kay Ogie Diaz, isang kilalang showbiz insider, kung ano ang kanyang nalalaman sa sitwasyon. "Anong alam mo dyan, Nay?" tanong niya. Agad namang sumagot si Ogie, "Ang pagkakaalam ko talaga ay split na sila. Yun ang pagkakaalam ko." Sa kasalukuyan, habang isinusulat ang artikulong ito, wala pang opisyal na pahayag mula sa parehong Javi at Sue na nagkukumpirma sa mga ulat na ito. Matatandaan na noong September twenty twenty-three, nagbahagi si Sue ng isang matamis na mensahe para sa kanilang anibersaryo sa pamamagitan ng isang post sa Instagram. Sa kabila ng mga intriga, tila may mga magandang alaala pa ring naiiwan mula sa kanilang relasyon. Gayunpaman, ang huli nilang post na magkasama ay noong huling araw ng December twenty twenty-three na nagdulot ng higit pang kuryosidad sa mga tagahanga. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay daan sa iba't ibang haka-haka at spekulasyon ukol sa estado ng kanilang relasyon. Madalas na ang mga celebrity couples ay nahaharap sa mga ganitong sitwasyon, kung saan ang kanilang mga social media activity ay nagiging sentro ng atensyon. Sa kaso ni Sue at Javi, tila ang kawalan ng mga bagong litrato na magkasama ay nagbigay diin sa posibilidad ng kanilang paghihiwalay. Bagamat hindi pa opisyal ang anunsyo mula sa kanilang panig, ang mga tao ay patuloy na nagmamasid sa kanilang mga social media upang malaman ang susunod na mangyayari. Minsan, ang mga relasyon ng mga artista ay nagiging mas komplikado dahil sa mga mata ng publiko. Ang presyon mula sa media at fans ay maaaring makadagdag sa stress ng mga artista, na humahantong sa mas malalim na pag-iisip sa kanilang mga personal na desisyon. Sa kabila ng mga intriga, si Sue Ramirez ay kilala sa kanyang pagiging professional at dedikasyon sa kanyang trabaho. Ang kanyang mga proyekto at performances sa telebisyon ay patuloy na nakakaengganyo sa kanyang mga tagahanga. Samantalang si Javi Benitez, bilang isang public servant, ay patuloy na nagsisilbi sa kanyang komunidad. Mahalagang tandaan na ang mga personal na isyu ng mga tao, lalo na ang mga nasa industriya ng entertainment, ay hindi dapat basta-basta husgahan.
Ang kanilang mga desisyon at sitwasyon ay may kanya-kanyang dahilan, at madalas na mas komplikado ito kaysa sa ating mga palagay. Kaya naman, ang mga tagahanga at netizens ay hinihimok na maging maingat sa kanilang mga conclusion at maging mapanuri sa mga impormasyong kanilang natatanggap. Sa huli, patuloy na binabantayan ng publiko ang magiging pahayag ng dalawa at kung ano ang susunod na kabanata sa kanilang relasyon. Ang mga ganitong kaganapan ay bahagi ng mas malaking kwento ng buhay ng mga artista, na hindi lamang nakatuon sa kanilang mga relasyon kundi pati na rin sa kanilang mga ambisyon at propesyonal na buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?